Ang tunay na buhay na walang hanggan, ang kaalaman sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Text, John chapter seventeen verse three. Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Jesu-Cristo na iyong isinugo. Kapag naririnig natin ang buhay na walang hanggan, madalas ang iniisip natin ay ang langit. Walang sakit, walang luha, walang kamatayan. Ngunit sa panalangin ni Jesus sa John seventeen, ipinakita niya ang diwa ng buhay na walang hanggan. Ang makilala ang Diyos, hindi lang ito tungkol sa lugar, kundi relasyon, isang personal na tapat at kaalaman sa Diyos sa pamamagitan ni Jesu-Cristo. Ang buhay na walang hanggan ay hindi lang walang hanggang pag-iral, kundi relasyon. Verse three, At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila. Sa Reformed theology, ang kaalaman sa Diyos ay hindi lamang impormasyon, kaalaman sa ulo, kundi relasyon at transformation. Ito ang saving knowledge, isang kaalaman bunga ng regenerating work ng banal na Espiritu. Cross-reference, Jeremiah chapter nine verse twenty-three hanggang twenty-four. Ang magpupuri ay magpupuri dahil sa pagkilala sa akin. Hosea chapter six verse six, ang kaalaman sa Diyos ay nais ko higit sa handog. Ang kaalaman na ito ay hindi mula sa tao, kundi bunga ng biyaya ng Diyos. Ang puso ng tao ay patay sa kasalanan at hindi maaaring makakilala sa Diyos, maliban na siya'y ipanganak na muli. Cross-reference, Efeso chapter two verse one hanggang five, John chapter three verse three. Iisang tunay na Diyos laban sa Diyos-Diyosan. Verse three a, na iisang tunay na Diyos. Ang Reformed faith ay monotheistic at exclusive. Iisang tunay na Diyos, walang katulad, walang kapantay. Ang makilala siya ay iwaksi ang lahat ng mga huwad na Diyos sa sanglibutan, pera, kapangyarihan, aliwan, at sarili. Cross-reference, First John chapter five verse twenty hanggang twenty-one. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Anak ko, lumayo ka sa mga Diyos-Diyosan. Isaiah chapter forty-five verse five, Ako ang Panginoon at wala nang iba. At si Jesu-Cristo na iyong isinugo. Si Kristo ang sentro ng buhay na walang hanggan. Verse three b. Hindi natin makikilala ang Diyos maliban sa pamamagitan ni Kristo. Si Jesus ang tanging itinalagang tagapamagitan. Cross-reference, First Timoteo chapter two verse five. Siya ang tumupad ng katuwiran, nagdusa para sa ating kasalanan, at binuhay upang tayo'y ariing ganap. Cross-reference, Hebrew chapter one verse one hanggang three. Sa pamamagitan ng anak ay nagsalita ang Diyos. John chapter fourteen verse six. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Colossians chapter one verse nineteen hanggang twenty. Sa pamamagitan niya ay pinagkasundo niya ang lahat ng bagay.
Tanging sa pamamagitan ni Kristo, tayo'y ginawang matuwid sa harap ng Diyos, hindi dahil sa ating mga gawa, kundi dahil sa kanyang perpektong buhay at sakripisyo. Application para sa lahat ng mananampalataya. Tanong, kilala mo ba talaga ang Diyos sa pamamagitan ni Kristo? Ang pagkilala mo ba sa Kanya ay may bunga sa iyong buhay? Pagsisisi, pananampalataya at kabanalan? Cross-reference, Second Corinto chapter thirteen verse five. Siyasatin ninyo ang inyong sarili kung kayo ba ay nasa pananampalataya. First John chapter two verse three. Sa pamamagitan nito ay nalalaman natin na siya'y ating kilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. At dito na po tayo magtatapos mga kapatid. Ang buhay na walang hanggan ay hindi lamang future position. Ito ay present reality sa mga nakay Kristo. Hindi tungkol sa relihiyon, kundi sa relasyon. Isang buhay na pagkilala sa iisang tunay na Diyos sa pamamagitan ni Jesu-Cristo. Magpasalamat tayo sa biyaya ng Diyos na tayo ay kanyang ipinakilala sa kanyang sarili. Naway patuloy tayong lumago sa kaalaman at pagmamahal sa Kanya. Glory to God mga kapatid. Reform but always reforming. God bless everyone.